Ayan guys, good morning. Ayan, for today's video, tignan natin yung niluluto ni Daddy Bing. Nilagang manok. Ayan guys, wow. Guys, ang sahog nito, pechay, saka repolyo at ano lang, patatas. Yan, ganyan kalalaki gaya ni Daddy Bing sa patatas, guys. Ayan, tignan nyo. Nilagang manok ang ulam namin ngayon, guys. Patayin na natin kasi malalabog ng husto yung gulay. Ayan. Ayan. Tingnan nyo, guys. Nilagang chicken na may patatas, pechay at repolyo. Tikman natin, guys. Napakasarap. Alam mo yung lasa ng chicken, saka yung lasa ng gulay na manamis-namis. Napakasarap, guys. Ayan. Love, love, love. Yan ang ulam namin. Thank you very much for watching. Shinare ko lang sa inyo, guys, ang luto ni Daddy Bhe. Nilagang manok na may pechay, repolyo at patatas. Ayan. Thank you!